Putang ina, dahil putang ina mo. Oo.
Yan.
Wala na, hindi na nakagalaw ng gusto.
Yan na.
Matindi yung kapit sa kanyang kamay, sa kanyang ano, sa kanyang
Ayaw, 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 ayaw.
Ayaw, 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 bitawan.
Ayaw, ayaw, tawa.
Oh, buti na.
Mm.
Alam ko na tinamaan ka sa holy water. Alam ko takot ka kasi tumakbo ka, hindi ka natatabla na bala.
Leo!
Pero pagkabasa mo sa holy water,
Malapit na ang oras mo. Alam ko, ubos na yung mga tauhan mo.
Dami pala yung dala mo.
lumilipit ka sa sakit.
Dami pala yung dala mo.
Pero merong dala to.
Alert ka ba ito na?
Alert, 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 alert kayo.
Alert mo, alert. Kaya ibig sabihin, masakitan to pero
Naruto tayo sundang, tol. Oo.
yan sa talas ng sundang.
Nato sundang ka, nato sundang. Ato ni pinakamutan na makita na to tayo, ano ni ka makon ni Timyong.
Yan mga
Nandiyan na yan, nakadapa lang yan. Ito lang yan.
punta siya dun sa sinunugan namin kay Adil. Nakalayo sa Leo pa. Ha? Nakatalon dito sa bangin.
Kala ko matapang.
Tumakbo. Duwag ka pala, Leo. Kahit hindi ka tinatabla ng bala pero nasasaktan ka.
Hindi pala si Abel yung sinunog natin, tol.
Bukal dito, tol.
Ha?
Bukal.
Yan yung kwan. Mapagtatago siya dito. Kasi yan. Klaro ni diri. Ito ka na layo.
Tago na rin ako tayo eh.
Tago ra din ko nagadtong layo.
Meron niya sa tago rin diri. Nato sundang.
Huwag kayong kumpiyansa, baka maging kwento na lang kayo.
Leo, huwag kang duwag. Pakita ka.
Lumabas kang kupal. Dito lang sa paligid, tol.
Leo! Yan mga Lord. Lord, tingnan mo dyan sa unahan, Lord. Baka dyan, Lord.
Oh.
Bigay kayo ng abiso, tol, pag may nakakita kayo, ha?
Sige, sige.
Ha?
Bigay ka ng hudyat kung makita niyo dyan.
Oo. Tol, dyan, tol. Parang may bakas dyan, tol.
Ingat, Nord. Ingat, Nord. Ingat.
Oh.
Huwag kayo mag-isa, tol. Sama kayo ng kasamahan para
Leo! Huwag kang magtago, Leo.
kami yung hinahabol nyo, Leo.
Ala.
Ngayon, kayo naman yung habulin namin.
Ngayon, kayo ang habulin namin.
Alam kong nasasaktan ka na.
Nerd, Nerd.
May gumagalaw doon banda.
Kuha ka, Nerd. Lagyan mo sa bag, Nerd. Ang tubig gutom din yan. Ang laki ng san... Ang laki ng santol nila.
Santol ba yan?
Saan tol, tol?
Santol yan?
Tol, hindi mo pakain, tol.
Yung isa. Ang laki ng santol. Leo!
Dito lang yung paligid. Masid din tayo. Alam na namin ang kahinaan mo, Leo.
Kayong kumpiyansa. Baka umakyat sa taas ng puno. Kasi may mga malaking puno dito.
Akyat dito, oh.
Baka ma... Tayo pa yung madihado. Hindi pala siya tinatablan ng bala, pero nasasaktan ng...
Nasasaktan ng holy water.
Bukod lang pala sa baril yung katabak ni Leo.
Mga lods, patuloy pa namin hinahanap si Leo, no? Ah, hindi na, hindi kami titigil para hindi siya mahuli, no?
Kailangan tayo mahuli natin si Leo, tol, para mahanap natin ang anak ni Johnny.
Hmm.
Kasi si Leo nakakaalam kung saan ilagay ang anak ni Johnny.
Si Amla. Ah, may ingay na, tol!
Nandito ba? Wala.
Pagpapalos ng hinayupak, ah.
Nandun wala, no? Wala doon na. Nandito sila.
Saan tayo?
Hanap ko lang yung may mga bakas. Tara, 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 tawag, tawagin mo si Inod, si Rodin. Sino ka
Tol, dito tayo, tol.
Pa!
Dito natin hanapin.
Lagyan mo sa bandog. Hinog ba yan?
Ay, buti kami.
Sabi natin yung soldadong yun.
Ikot nila. Sabi nila nagtago pala yun.
O bito ka palayo ba?
Naruto rin.
Wala to ba nara to dire?
Nagtago ka rito. Nakatusunahan to. Parang bilis magtago ah. Tao yata yun eh.
Dali kasi maka dali kasi makatago diri kay dablot manggod.
Commander ani Dato Adlaw. Yung may hawak sa apat na elemento ba?
Ano?
Alam mo ba yun? <laughs> Yung hangin, tubig at lupa.
Dato, dato adlaw udto.
Apoy.
Pero yung pinakamalakas tol, yun si si Pobre Adlaw.
Dato Puti.
Pobre.
Oh, ginawa si Dato
Kapatid ni
Kasi pobre na yun tol.
Puti.
Dato Adlaw.
Oh.
Pobre na nga yun. Tara, hanap na tayo para mahanap niyo.
Pobre gabi.
Tara na to diri. Sudah sudah dapat tadi.
Tol, may bakas dito tol.
Ha?
Ha?
May bakas dyan.
May kana.
Ha?
Naman ba?
Na, ganahan ka na.
Ano yung mga dinaanan no? Kumpiyansa ha? Paligid. Diyan, basta may suksukin niya dyan.
Suksok ka ba?
Basig natoy gahom ba ang pagkamay?
Hindi na ito gahom tungaw.
Gani.
Pulahan ba to?
Kuya nang nag natoy gahom tungaw na mahimong tungaw ni suksok itlog na to ba?
Oh.
Nga pag mo sulod mahimong liyo buak ang itlog ani.
Hindi na tayo makakaanak nito. Patay ka ngayon, Leo. Pag sinipsip mong itlog ni ENORD, hindi ka malalason. Patay ka dyan. Hirap yung itlog yan. Ang pakiramdam ko dito, tol, parang may tao. Baka may landmine dito ba? Ingat, Leo, ha?
Ang daming kumakagat sa akin.
Patuloy yan sa akin, tol. Kanina, tol, sabi ko, huwag ka dyan. Kasi ulo ko kinakagat.
Langgam.
Hindi lang tol.
Ibon.
Hmm. May nararamdaman ako sa sama.
Leo, lumabas ka na.
Ito oh.
Tol, sa likod ha. Baka nasa likod lang yan.
Ito, ang bala dito.
Leo, lumabas ka na.
Tsaka sa taas ng mga kahoy.
Alam namin na nasaktan ka sa holy water. May tubig sa balon na pinaghalo. Sige. Tago ka na.
Huwag ka nang magpakita ka na.
Leo. Come to Papa.
Come to daddy.
Leo.
Come to daddy.
Magtago ka na.
Come to Johnny.
Come to Papa Johnny. Isunod kita ka, bukan sa kaglato-lato.
Miss ka na ni Johnny.
Hayop kang Leo ha ka.
Tol, ingat ka dyan, tol, ha. Baka may landmine silang nilagay dito.
Hmm.
Oh, kukok.
Hmm. Sumigaw na yung
Kukok. Kukok noy.
Sumigaw na yung sinyas ni kumpare. Yung kukok.
Part sa paa mo, part, parang may ahas, part.
Oo nga, oo nga.
Berdugo. Tingnan mo, baka may ano, ahas yan.
May maas, maahas yung maliit lang.
Takot pala sa ahas to. Yung ahas nga, di takot sa'yo.
Hoy! Tara!
Asan?
Tara!
Kayo lalapit!
Tara!
Diyan ka pala hinayupak ka?
Tara! Tara!
Ay, ay!
Di.
Diyan pala.
Yan!
Tara di ka di ha.
Ganyan ka lang.
Oh.
Patay ko patay na to!
Ay, nanginginig na pala yan.
Oh.
Wala na.
Wala na.
Ayun pa.
Tol.
Wakas.
Takot talaga.
Naara lang nagtago diri ha.
Ito,
Grabe ang lupit
Sige!
Sulok lagi.
ng...
Oh. Wala na, lain lagi lihok, wala na nagjabokis na.
Yan.
Yan, tol.
Tol, kumpiyansa,
Sige.
Nasaktan ka?
kumpiyansa. Sige.
Ibuhos mo na, tol.
Maya, maya na.
Baka matuluyan na yan.
Pali paligiran niyo, paligiran ninyo.
Tira dito.
Oh.
Kung
Sige!
Dito, dito, dito uban.
hinayupak ang iyo ka.
Ah, lapit kayo!
Dito kay uban.
Ah!
Ah.
Kumpiyansa tol, ay kumpiyansa!
Kumpiyansa.
Ay kumpiyansa!
Sige. Tanawa sa, tanawa sa. Oh, na, ningon nagwa daw, nag ningon nag ningon nagwa.
Ha?
Oh.
Kalo!
Ah!
Kalo!
Hey!
Hmm.
Ayo pa.
Sus.
Kahit nanginginig na, lumalaban pa din.
Ah! Sige! Patay ko patay!
Ha, patay ko patay mong karon.
Mga isog mo!
Patay ka ron.
Ah!
Hmm. Ala, kurog-kurog na ni.
Patay ka ron. Laki.
Naigo man ni sa holy water ni.
Tingnan niyo, yung katawan niya.
Awa. Oh.
Sabuyan mo tol para matul matuluyan tuloy.
Maya na, maya na.
Ah!
Oh.
Ah!
Pahirapan, pahirapan muna natin.
Sige! Lapit!
Mas mabuti yung mag, ano siya,
Oh.
Isa-isa lang!
magdusa muna siya.
Isa-isa lang!
Titingnan muna natin yung ano mo, yung reaksyon niya ba no?
May mga bala ba ba yung baril mo? May bala ba ba yung mga baril niya? Ba busin natin!
Ana pa, lami pa, lami pa silo ni. Bro, ano sa?
Yo!
Ha?
Sige, gawin niyo!
Sagdira na.
Wala yung tabla! Wala yung sible!
Walang silbi.
Ah, selfie.
Ah, putang ina niyo!
Oh.
Putang ina mo din.
Tangina niyo!
Uy.
Ah!
Piyawan mo ano?
Tapang pa rin kahit nasa kagipit na ng kamatayan itong
Grabe.
Ah, sige!
hinayupak na to.
Isog yapon ka?
Kita mo yung
Yan o, mula yung ano niya oh.
Oo.
Grabe yung
nanginginig, no?
Mo na epekto sa katong kwan igo sa tubig balon igo man ayang dughan oh.
ano niya.
Oo, kita man nagmayo.
Kita mo yung tauhan mo?
Kita nagmayo.
Yan.
Yung
Wala akong pake!
Oh, masakit ba?
sinunog namin doon. Ang sarap yun. Ikaw naman yung susunod doon.
Oo. Oo. <laughs>
<laughs>
Sige! Isa-isa kayo!
Mga bigyo pala abot nito.
Isa-isa kayo!
Bubo.
Ah, mga tama kayo!
Ano ito mga tawanan ni?
Ah!
Oh.
Mga bulok mga tawanan ni.
Ah!
Op.
Hmm?
Naisahan na to, mga isahan.
Ay, isahan na gyud.
Ay, wala ka nang lakas.
Oo.
Isahan na mo.
Oo.
Hindi tayo pwedeng magbigay ng awa nito kasi walang mga awa itong mga hinayupak na to.
Oo. Oh, gani. Oo, oo. Igot-igot pa siya. Mm, sige, lakaw.
<laughs>
Katol ang lumot, katol.
Yo, katol. Oh.
Katol.
Ni plastar siya, ni plastar, ni plastar.
Plaster, plaster kay katol.
Hapdos kayo.
Ni plastar siya, ni plastar.
Hapdos kayong epektos tubig. Oh.
Epekto kayo, haplos no, haplos no.
<laughs>
Parang nilalagnat ha.
Ha?
Hmm.
Oh.
Hmm?
Mga mga bulok man mo diay, dali man mo maisahan diay.
Naisahan ng mga animal.
Maisahan. <laughs> Oh, unya mag-istorya ta unya, mag-istorya ta, istorya na mo unya usay kuan.
<laughs> Naisahan. Kaya sila sila rin kabalo ba?
Mo gani, nagtuo mo bulok mi. Sus.
<laughs>
Loko nimo.
Malipat yun mo.
Hello? Naong Leo daw, daw, tingnan mo. Ay sus.
Buti nga, hindi sumama si Tim Yong. Kung sumama, dalawa silang lilitsunin.
Oh. Dawa sila. Dalawa sana sila.
Malaki sana yung handaan.
Ha. Oh.
Patay ka ngayon. Hinang-hina na, tol.
Oh, yan na.
Di na nga, di na nga sumasalita oh.
Mm.
Uh, hintayin lang natin kung kailan niyang hinang-hina na talaga.
Sige, labas mo yung tapang mo.
Baka may dala kayong paracetamol, tol.
Sige. Di, parang, parang, Lola.
Parang nanginginig siya.
Ha?
La.
Latosa.
Wala nga.
Latosa.
La.
Ano man, hindi naman nakatindog ni.
Latosa.
Oh, oh, oh.
La, la, la.
<laughs>
La, la.
Oh, mga bubo, mga bulok ano? Naisahan mo no?
Sige, lapit!
Ha? Naisahan? Ha?
Lapit!
Naisahan!
Naisahan, naisahan mo ba? Naisahan mo?
Naisahan na!
Oh, yan, yan.
Lapit!
Hindi naman ito. Marky! Halika, Marky.
Yan mga lods.
Hey.
Yan.
Tingnan nyo yung nangyari kay Leo.
Painuma, painuma.
Oh.
Basig yuhaw.
Ha?
Basig yuhaw. Painuma.
Uy, hadlok, hadlok, hadlok,
<laughs> Wag, hadlok!
Nadlok.
hadlok, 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 hadlok.
Takot na!
Nata natakot.
Painumin lang!
Tubig man ni, tubig man ni, tubig.
Paano?
Tubig man ni, tubig.
Maawa daw, maawa.
Tubig lang ni, holy water man ni.
Maawa.
Daw, daw.
Maawa.
Ah, hadlok siya bay. Hadlok, hadlok, hadlok siya.
Hadlok na day, no? Kabalo na yung hadlok ni si Leo, day?
Ah, hadlok pa lang. Oh, oh, asos.
Ingon isog. <laughs> Ingon isog.
Gamay lang, gamay, gamay, gamay lang sa, gamay, gamay, gamay.
Gamay lang, hinay.
Patilawa, patilawa, patilawa,
Gamay, gamay lang, gamay, gamay lang.
Hindi makademonyo.
patilawa.
Kuntiin mo lang, tol, para di masyadong
Oh. Oh, oh. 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 Napa, napay gamay oh.
Ah, gamay, gamay lang ba, gamay.
Ginagmayon tamo. Mm.
<laughs>
Oh, gamay lami.
Lami.
Eh, pagdusahan mo.
Oh. Oh, napa. Oh.
Ah!
Oh. Oh, napa, oh, oh, oh.
Kahit ano. Ah! Bitawan mo lang ano.
Napay daghan sa mga ka no.
Napa dre.
Napay daghan. Abi, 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 abi.
Napa.
Napay daghan dre.
Sobrang dami pa na talaga pala.
Tol, pag nakita to ni Timyong, tol, kung anong ginawa natin sa kanyang kapatid.
<coughs> Marami pa to. Mm.
Yan, panoorin mo, Timyong.
So ito, Timyong. Timyong, hawakan mo.
Luluwa yung mata mo, Timyong.
Timyong.
Yan.
Pagmasdan mo ang kapatid mo.
Luluha at magagalit.
Oh. Huh?
Yan.
Alam natin na makikita ito ni Timyong. May monitor sila.
Oo.
Pero mayat-mayat natin, isurpresa natin ito. Hmm.
Hmm?
Surpresahin natin sila. Akala nila sila lang yung may utak.
Ang ganda. Ganda ng tinaguan niya, tol.
Sus. Mm. Napar, napa, ano siya ba?
Sabi magtago yan ah.
Naparalyze siya sa holy water ba?
Paralyzed na. Wala na yan.
Ito pa, oh.
Naisay-isay na yan.
Basta makita mo.
Oh. Oh.
Yan.
Tapay daghan. Ah, putang ina, dahil putang ina ko.
Huh?
Wala, oh. Oh.
<laughs>
Yan.
Wala na, hindi na kagalaw. Ano gusto?
Ah.
Wala na.
Ma- matindi yung kapit sa kanyang kamay, sa kanyang ano, sa kanyang pada.
Ayaw niyang, ayaw na niyang,
Mm.
Ayaw hawakan, ayaw bitawan.
ayaw na niyang bitawan ah.
Oh, buhay ina. Mm.
Mm.